Yes, good afternoon mga kadakers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kadakers, one hundred fifty-seven po yung itik natin na naanod. So ito na po yung mga natira na mga alagang itik natin. So ngayon ay medyo humupa na po yung uh, baha. Mayroon na po tayong makikitang uh, lupa. So kalmado na po yung mga alagang itik natin kasi mayroon na silang maapakan na lupa. So wala tayong magagawa kasi uh, normal kahit saan uh, may baha. Hindi naman natin alam kung ano kalalim. So itong net natin ay nag-level po kasi yung tubig dito sa net natin. Kahit makikita yung iba dyan na medyo pinaangat ko, pero yung tubig talaga ay nakalevel dyan sa poste natin. Yun sa poste natin na bakal. So hindi na po pwede natin maangat kasi yung poste natin ay mababa lang. So kailangan natin ng poste na mahaba. Yan po ang nakikita ko sa ngayon na kailangan. At net na yung dose ang taas, dose ang tangkad niya. So bibili tayo niyan para hindi sa susunod na ma mangyari ang baha, eh hindi na tayo mabawasan ng mga alagang itik. So one hundred fifty-seven yung naanod. Ang na-rescue ng mga tao ay ibinalik po sa akin yung uh, twenty-three heads lang po yung nabalik. So salamat talaga sa kay ano, Boss Bitong at sa mga kasamahan niya dyan sa kanilang farm. So salamat yan kay uh, Barangay Police uh, Dudong Ayod sa kanyang paghatid sa akin doon sa may itik na Nag-standby. So makukuha din natin yon kapag magbabaw na ang tubig. So mahirap dito mga kadakers kasi wala akong kuryente. Hindi po tayo makatawid kasi malalim. Lagpas po tao. Tapos uh, malakas pa ang agos ng tubig. So alanganin talaga akong sumugal kasi sana kung ako lang dito isa. Pero kasama po natin si A G Mix Vlog. Hindi ko po pwede maiwan. So wala tayong mga mapaludan dito kasi walang loader. Hindi tayo nakapag-upload, hindi tayo nakapag-video nung uh, kalaliman ng tubig. Pero ipapakita ko pa rin sa inyo mga kadakers kung ano kalalim at kalawak ang tubig. So mga kadakers, yan na po yung uh, kulungan natin ng siho. Nakaready na po yan. Kaya lang hindi ko makuha yung siho natin kasi uh, lagpas tao pa yung dadaanan papuntang labasan. So ipapakita ko sa inyo kung ano kalawak at kalalim ang tubig. Yan, hanggang sa ngayon uh, malakas pa ang agos niya. Pero kaya na itong tawirin. Pero doon sa labasan, hindi pa, hanggang liig pa po yung tubig natin. So ito mga kadakers, naabot po ito yung sahig na ito. Ang hindi naabot yung second floor na sahig. Yan po ang hindi naabot. Wala sana tayong problema sa bigas kahit uh, wala kaming rasyon dito. Hindi kami nakapagtanggap ng rasyon kasi hindi po tayo naka uh, membro dito. So hindi naman kailangan na magpilit tayo. Kung makikita nyo dyan sa taas, uh, yan po yung bigas natin ay dalawang sako pa yan na twenty-five kilos. Kahit isang buwan pa yan, hindi pa kami magugutom. Uh, may tubig pa po tayong mainom. Pero ang kawawa lang talaga yung mga alagang itik natin.
So mga kadakers, makikita po natin yung mga uh, dinaanan ng tubig. So mayroon na po tayong mga kikita na palayan. Oh, pero ganito ang nangyari sa palay, nakadapa. So dito talaga safety kami kasi mataas masyado itong building ng manukan noon. So sa ngayon, ah, ganito pa po kalawak yung ah, tubig. Yan. Para pang dagat. So sa mga subscribers ko po, uh, thank you sa inyong lahat. Uh, paki-subscribe nyo naman po yung A G Mix Vlog. At pakibisita nyo po yung channel ni Herns T V uh, seven. At saka Bahay ni Uncle. So thank you very much sa inyong lahat. Hanggang dito lang muna mga kadakers. Uh, thank you very much sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po, paki-share naman ang ating mga video. So hanggang dito lang muna. Thank you very much. See you next vlog.